Hindi, oh, no. <laughs> gatong action song dahil after na so, ikaring kayo mamaro. Ito na. So, na yung gitara. Ito na. Sige, ako na lang. <laughs> Dili. Sa so, may maswat. Ano yung shiri? Ikaw swat nung bi? Sige na. Tigbas sa. Tigbas sa. Si, doon oh, Mark. Magpalit, medyag snacks. Marlon, ikaw swat. Hahaha. Hi. Hello. Murag okay pa ta diha? Okay pa madapag smile. Sigi. Abi ak oh, sa ato isuot sabi. Okay, agahong tema karon ang ah, ah, pagkaulay ni Maria. Oh. Bernin nga ya, ulay. Oh, Maria berhin. <gabaroon> Nga ulay o oh, berhin sa kanunay o oh, ulay no jabberin pagajuts sa kanunay berhin sa kanunay. mga utana sa kung ano makakagita wala si jabberin mga sister Oh, unsa kay nang anak naman, di ba? Og kita mga anak pa di ay. Oh, tungod kay nanampon pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Okay, so nagisgot naman tao mama Merino Ah, si Virgin Maria Kay bauta nga inahan dyan na si Diyan ni Cristo o ato pong ituuhan na inahan natong tanan. So si Virgen Maria, dako papel sa atong kalo, wasan, pero masubo lamang tagay nga lumaning uban nga dili. Lagi pariho nato nga katoliko, dili man tauron si Virgen Maria. Sumara po nga ang ilang inahan, dili po tauron. Sa inyong muna sakitan sila dili. Sakitan no, pero nga nung di man sila munyawan, na si Brin Maria, inahan ni Kristo. Nga ato pong kay ato po siyang inahan. Kay kung wak pa si Brin Maria, wak po'y manunubos sa kalibutan, di po mutunga si Kristo din sa kalibutan. Kaya sa maniyagi si Kristo, na di tawag ang mundong nga ragdalin diri, di di panganak. No? Ipakatao mga Diyuna. Kanang tao sa tibu kalibutan, ipakatao Diyuna. Na Diyun, huwag na Diyunin nga, muabot ra siya tungod sa kanang kalitag tungha. So ipaagi Diyuna o panganak, ipaagi Diyuna o panangkon. Okay. So, ang atong tema karon nga duha, ang atin sa atong doktrina sa 20 ka topics kaning Immaculate Conception o kaning pagkabirhin. Pero dun ay mga pagtuon ang atong simbahan nga gitawag og Mariology. Kaning Mariology nagstudy ni siya about the Blessed Virgin Mary. So, upat ni kadugmas. Kining upat kadugmas mo ni siya gitawag og kaning Immaculada Conception, Pagpanampon, o kaning ever uh, perpetual virginity, o ganing Mother of God. Nasa Diyos, o ganing Assumption, na pagsaka sa langit, Neverin Maria, lawas o kalag mo na si Diyo Patkadumas. Kung diyan na ron, aho, anong Gitawag ah, man si Jao ulay, yapon, o berhin sa kanunay, bisan tuon, o nanganak na. Unya, ni atong umang mga sikta lagi nga dili mo tuon yung Virgin Maria, dagan sila o mga appreciation nga si Virgin Maria, dili na Virgin, kay nanganak na. Unya, si Virgin Maria, naapod si Jai, uh, si Jesus, dili lamang si Jesus si Diyang anak na apay mga igsuon. No? So, ako po nang kung ano ron o. Oh. Nga no, uh, nakaingon man sila nga si Virgin Maria, Dunay, mga igsuon. Agat ang simbahan Katoliko. Ang atong simbahan Katoliko nagtuo sa pasara <laughs> Sa So daw. Oh, Sa Oh, sige. Kadali. Hayr bato o pangitaon mga sister o dira. so, ni panudlo sa atong simbahan. Ah, uh, nagtudlo nga si Santa Maria, nagpabilin nga ulay sa wala pa siya ng mga anak sa iyang pagpanganak o kuman sa iyang pagpanganak ang Iso Kristo o nga si mao ang iyang kongtong anak. ba? Diba? So, virgin siya sa iyang uh, before during, o after sa iyang pagpanganak. So, naman lang yung mga pagsupak. So, ang atong ipangandaman din eh, na kung naatay mga lain sikta na ikabagat kay kasagaran, mawag yun yung ilangang ikanantira. Eh, Kundya, aron po ka makatubag, mo no, ni atong tubag. So, ang muna nilang pagsupak, no? Diyas sa micro-sized Trees. Ah, uh, Marcosize trees. Ah, dili tinuod nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay tungod kay ang kasulatan nagisgot og mga igsuon ni Hesus. E kay na may mga igsuon. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman din ni magpuyo samtang nagigsulti pasisos sa mga tao iabot ang iyang inangan o mga igsuong lalaki Matthew 12, 46 supak na siya so, muna ay ikuhan sa laigsikta nagtigo maron magampo kanunay uban sa mga babae o ni Maria nga inahan Jesus o oh, sa igsuong lalaki nga si Jesus 1, 1, 14 pagsumak ni Walan na si Atty. Gulo. Ito dito. Muapil siguro na si Jack. Kunja, sunod. Ah, uh, sa Mateo 1.25 na naging undiri. Busa, masabot nga sa diyan na tao na si Jesus doon na na'y naitabo tali ni Maria o Jose sa mga ang angel may ngon nga ni Sakarias. Dili ka makasulti hantud nga matao ang bata. Kung sa dihang na tao na si nakasulti na ang iyang amahan. Mabasa ni nato niya sa Lucas 1.20. So nun ako ilaing magsupak at ula ning bagod. Si Jesus gitawag o panganay dia sa uh, diha sa Lucas 2.20. Lucas 2.20. Busa, masagot nato nga dunay, dunag mga manghod na misunod ni Jesus na panganay ng mga anak sa magtiayon na si Maria o si Jose. Si. So, atong unang magtubag at ganing una, si Santa Maria nagpabilin kayo nga ulay sumala sa gitagna sa kasulatan. Isayas, tubag na to, si Juday. atong ang tubag na ito niya, mapasa na ito niya sa Isayas, Siete, ah, uh, Isaiah, kapitulo 7, versikulo katorse. Ingon dire, Ania, karon ang usa ka ulay, manangkon, o oh, manganak, o oh, usa ka anak nga lalaki, o oh, ang iyang ngalan, pagatawon, o oh, Emmanuel. So, bot sa ang kanang Emmanuel, God is with us. No? God is with us. Onja, ah, uh, ang katumanan ni ini mao si Maria ug kining tanan tabo aron matuman ang ingon sa propeta mabasa ni nato niya sa Mateo 1:23 nga ang usa paulay ulay magmadlos ug muhanak og lalaki ug nganyan siya si Emmanuel no sagin mo na ako ganiya, Diyos, aliya, o, sa ingon na og diha ang Dios ania uban kanato mo dinay pod pasabot sa e Manuel na ang Diyos pag-uban ka na to. Laing tagnages muna ni Propeta Ezekiel. Kinikunta na masinirhana o dili na kini pag aabihan pa. May lain pang lagi ni ining tungod kay ang Diyos sa Israel ni Agi Manining Kuntahan na. Mabasa na to Ezekiel. Ezekiel 44 verse 2. Chapter 44 verse 2. Kining Dios sa Israel nga moandi mao ang, ma -ang Dios nga muluwas sa iyang katawhan. Dahil yun nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanila kada kagawasan. Atong tubagiha Lucas 1 sa sa, sa 8. O mao si Kristo kay itarong gabi una natawo tao sa lungsod ni David ang inyong manglulu manluluwas ang Kristo na Ginoo. Lucas 2:11. Ug ang kutahan nga ni Kristo sa iyang pag sa kalibutan Mao ang taguangkan ni Santa Maria o uh, sumala sa tagna kini pagasirhan na nga nagpasabot nga wala na laing matao niya kaniya ang kultahan nagkaumulan mo sa kini o nagkuangkan sa babae sa so, kultahan o nagkasabot na kuangkan wala na laing muagi pa no? o gisirhan sa ginoo ang kultahan no? o sa a uh, mabasa din sa Henesis Chapter 20 verse 17 nga to sa 19. Unya ka nang iingon nga igsuon nga ang pulong Adilpos. Adelpos. Sa Grego nagihubad gihubad nga to sa Bisaya o igsuon. Igamit kini nga dunay lapad nga kaulugan o dili kanunay nga sakton nga igsuon sa unod. Gigamit usab kini pagpasabot sa mga paryente o igagaw. Karon, makabati ba mo o kong igsuon? Asa man nato mabati sa atong mga kaigsuonan. Bisan dili nato kadugo, mutawag niya akong kaigsuon, di ba? So, mao na inaanda nato sa unang panahon, nato, mura po nato, di ba? Na tao sa unang panahon, nila, <laughs> nila nga nanda nila pagtawag nga Exxon mo nang nadamod na 200 karon mo na batasan sa mga Udiyo na karoon na hapon nato to nga mga Kristiyano nga nabas, na para batasan na nato mo tawag o Exxon isang nili nato ka dugo so sa Grego di ay na nga pinulungan ka ng Adelphos itawag ng Adelphos oh. So, panangit si Abraham, itawag sa iyang pag-umangkon na si Lot o Gigsoon. Babasa niya sa Genesis chapter 14 verse 14. Si Jacob itawa o igsuod sa iyang uyuan na si Laban. Genesis chapter 29 verse 15. Kay mamalagi na ilang ingon nga nakalagi ko no'y mga igsuod si Jesus. O. Oh. Unja. Mahimo usap ang paggamit nila nga ang ipasabot nga kadugo o kaliwat. Diya sa Deuteronomy chapter 23, verse 7. Ayaw ninyo, ligayi ang taga-idong Kay inyo silang igsuon. So, diling paligayan kay inyo silang igsuon. So, di man po nila parihang nanay, di parihang tatay. So, ang tawag ya po nila kay igsuon man. So, si David mingon, Kini sila unod sa akong unod o bukog sa akong bukog. Kini sila akong mga igsuon. Dos Samuel 19:11 at sa 12. Igamit usab kinit tali sa suot nga managigala na si Hiram mingon kang Solomon. Igsuon ko unsa God kining mga lungsod sa imong giyat nga imong giyatag nako ni sampit yamo igsuon diha sa atong uh, balaang nasulatan, daghan tang mabasa nga nagisgot og oh, igsuon. So, ang ilalagay ang pagsabot kay Iksuon, lagi ko noon ni Kristo. So, dili. Muna nga, diya sa 2 Samuel 1, by Nisay, si David miingon kang Jonathan, nag-uul ako mag-ayo, kanimo ib Saul, kong Jonathan. Diya sa bagong tugon, igamit kini pagpasabot sa mga isuon sa pagtuong. Kay sila gibalaan o ang nagbalaan kanila may usala busa lamang kamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. So si Kristo kay usa man lamang sila ka uh, kay sila gibalaan o ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. O oh, Hebreo 12 Hebreo 11 So, uh, ato may uh, sa Matthew G. 2, kama 3. Matthew G. 2, kama 3. Diyan sa, sa Biblia, doon ay doon lamang ka Santiago kagisutan. Ang una, Santiago, it's the only one na anak ni si So, ang lain, Santiago, like so only si mga anak ni Alfeo, sa Greek o Paklopas. So, atong nabaluan nga sa paglansang ng Isus, dito may pipila usap ng babae na nagpaantaw sa pagtanaw o nila si Salome, si Maria Magdalena, o si Maria nga inahan sa batan Santiago o ni Jose Marcos 11, si, oh no, Marcos 15, 40. Kini sila dito sa layo apan atong makita nga sa pagkaduol na nila dito na sa tiilan sa cross si Maria nga ina ni Jesus. Doon sa cross ni Jesus nagparog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Clopas o si Maria Magdalena. So daghan mang Maria din sa Bible o oh, atong mabasa na mga Maria pero dili Maria nga si katong gisbuta nila nga Santiago si kin sa patong. mga anak ni Maria pero dili manisan ni man sila'y mga tatay Maria laman ang nanay so mao lang ina nga mag ubad, -ubad ganita nga di pud sabton kinahanglan ay umubasa tag Biblia kinahanglan atong sabton dili pud ta magbuot og ato kay mao nay may tabo nga ila na ako akusahan na si Jesus na igsuon nga ari sa John 3:16 Ga'a for God so love the world and he give us his only begotten son imo e, mo ba di ay nang mabawi imo e, mo ba di ay nang makuan mautro ka ba, ba di ay na nga ang Ginoo naman mismo naghatag sa iyang bugtong anak klaro naman na jadi sila mauaw anak no nga mo ingon nga dagang igsuon si Jesus nga no, naunsa no, only bigatin san gani kabasa siguro sila ga ilang laktawa no Bal, uh, unsa ba kanang siplat siplat ra oh yung uy naaram ka diha oh jaman ah, mo focus yung silang mga verses e mo ipamemorya mo tuy mabutang sa imong utok adito oh na mm, so mo no, na nga kita mo basa jud ta dito parkan si liro gani sila unsa pa ka kita nag-adjust biblia magtuon jud ka no so mana nga diha yes, uh, sa matud sa karang istorya nga si Hesse si Jesus nga kini si Alpio igsuon ni San Jose busa ang iyang asawa dili igsuon sa unod ni Santa Maria kundi sister and law hmm. so mana Naatay mga mabasa nga dili igsuon. So mao na mga versikulo, ha nga maunay atong ihatag nila o mo na yung naigig suon si Isus. Sa pa si, uh, sa taas, ang wala pa, wala na makikita kaniya si Samuel o labi na sa diya na na si Saul. Wala manganak si Mikay, hangtod nga siya namatay. matay. Do Samuel, awasan naman niya, Wala <laughs> nalibat nako. Ah. Uh, um, mm. There is a ceremony oi. Oh. De Marcos kinse 49. No? Ah mo na nga ang pagadayeh di ay nagpasabot nga wa gajud ka na hilabti wa gajud ka na hilabti kay once nga dunay ay pakigilawas di gajud may tabo nga magpabilin so kitang tao may tabo dun na pero si Virgen Maria usaman lagi kanilain sa atong Ginoo so Isu Kristo. Di ba? Gilain ang daan sa naisgunta nato ito doon sa Imaculada Conception na doon na nadi ay piniling daan sa atong Ginoo. Labaw na si Virgen Maria na mahimong inaan sa atong Ginoong Hesu, Kristo niya sa kaalam, dili mo puyo o mahungaw. So si Virgen Maria kay hilahi naman sa atong Ginoong Hesu Kristo. Tungod kay ang iya pong pagpanangkon, tungod sa dalang sa Espiritu Santo Mateo 1:18. Mateo 1:18. So, nagpabilin ang iyang pagka Benhin. So, oh, Matiu, Matthew oh, no, 18, basta nga brother. Maunginin ang kaagi sa pagkatawal ni Yesus Kristo. Ang iyang ginawaan ng Samaria, niya doon pa na ulang, itatag ng pamimyo ng Jose. sa wala pa sa dalawang libro, na kamatito si Maria, na nagsabang siya pinaagi sa kumulong Espiritu Santo. Oh, klaro yung radyo. Pinaagi man di ay sa gahong sa Espiritu Santo unja nga nung malaging nagajon sila yung mga contradiction sa atong mga teaching no mo opos gajon sila kay wala sa ilangan protestan de ba protestan protest juda against juda <laughs> against juda sa atong mga teaching so unsa manggaling atong mga teaching diri nga mga kanang kamaturan ila jud nang ato uh, isun. Ila junang nang ipalahi. Kaya ron mo kung sa atong mga pagtulunan. Mau ganin nang itawag na sila protestante. O, oh, di ba? Dili na lamang sila mag kung mo d'yon sila na to. So, mo nang ganin atong mga pagtulunan, mo ni atong i-tubag eh, against nga to nila. So, Karo radyo nga si Virgen Maria na nampon pinagi sa lalang sa Espiritu Santo. O, oh, kung dyan si San Jose, kung kinsa ng debosyon ni San Jose, kay Bauta at mabasa, karo radyo na si San Jose o sa kamataro nga tao. Sa dihang, na siya pagkagew, hindi eh di siya mga sawa siya mga sawa ni Maria. Unsa may gibuhat sa, sa angil ni Jagi padang buhat si Jang o si O ayaw ka kay ang gisabak ni Berlin Maria pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo O oh, mo na So si Berlin Maria nagpabilin gayon ang gahong diha yeah, oh, kaniya O ah si uh, gipanalanginan pag-ayon sa Dios kung ang kahom nagpabilin kayo diha kaniya so why maitabo uh, nga dunay tentasyon nga maitago tali ni San Jose o ni Maria kay plano man tong ilang panagtipon di ba plano man sa Dios kunya wa may pakigilawas nga nahitabo ni e, Virgen Maria tali ngadto kang Jose so wa gadto'y pakigilawas kay pinaagi man lagi sa lalang sa si Espiritu Santo diya si San Jose foster parents ra matawag di ka o pamilya mo way nanay dili matawag ko kag pamilya o tatay ra dili gihapon so naaga jud nanay tatay o anak okay so diri sa Mateo 12 48 hato sa 50 So ato mabasa gayud dinhi, klaro kaayo. Dong shen atong basahon dong. Mateo 12 Mateo 12 48 ngadto sa 50. Ingon diri mo ay su, kapitulo 12 versikulo 50 na ini. si Jesus begitu berat. Kinsaman ang akong hinahan. Kinsaman ang akung mga isu, Punya ito nung niya iyang mga tinunahan po minyo. Tanawa, mo kini sila ang inahan ilahan kapag akung mga isu, Kaya ang ilahan hinahan po mga iso, maupag mo ng buhat sa kabunong sa mga sa Oo, oh, mga ang iya de ang inahan o igsoon kadto nagtung, nagtuman sa kabumuton sa iyang amahan nga tuwa sa langit. O oh, unta karon o unta ka na. Nakatuman ba ka sa kabumuton sa Ha? Huh? Wa? Wow. Pero karon na dyan mo nire. Naminaw dyan mo sa tawag sa atong ginoo. Kanyang pag-aninin dyan mga sister, tawag ni.